Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Naglabas ng kanyang hinanakit si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo matapos itong suspindihin ng ombudsman dahil nakitaan ng malakas na ebidensya na siya ay may kinalaman umano sa operasyon ng ni-raid na Pogo sa kanilang lugar. Patong-patong na ang problema ni Mayor Guo dahil sa usaping Pogo at nasyonalidad nito. Malakas ang duda ng mga tao na ang babaeng nagngangalang Wen Yelen na isang partner ng ama ni Alice Guo ay siya raw ang tunay nitong ina. Pinasinungalingan ito ng mayora at sinabing si Wen Yelen ay isa lamang kasama ng kanilang pamilya sa kanilang mga kumpanya. Ayon sa sulat ni Mayor Alice Guo kay Senador Risa Hontiveros, si Amelia Leal Guo na dating kasambahay ng kanyang ama, ang totoo niya daw na ina at ito ay isang Pilipino. Duda ang mga senador sa pahayag na ito ni Alice Guo dahil base sa mga dokumento na kanilang nakalap ay palaging kasama ang pangalan ni Wen Yelen sa mga negosyo nila. Kaya ang kanilang hinala na ito talaga ang kanyang totoong ina. Pero pinasinungalingan ito ni Alice Guo at pinanindigan na si Amelia Leal Guo ang totoo niyang ina na isang Pilipino. Kinagat ni Alice Guo ang hamon sa kanya na magpa-D N A test kay Wen Yelen para matuldukan na ang sinasabi ng ilan na ito ang nanay ni Alice Guo. Winelcome naman ito ni Senador Win Gatchalian pero may gusto itong mangyari sa gagawing D N A test.
Um, okay rin yun. Ako, uh, kung, kung yan ang magpapatunay ng kanyang uh, citizenship, okay rin yun. Pero sa mga narinig ko at sa mga impormasyon na aking nakalap, na itong si Wenyi mm. ang pinapakilala niya na biological mother niya. No? Uh, marami akong nakausap na mga taga Valenzuela at tagalabas na rin yung mga naging uh, kanegosyo nila o naging uh, nakahalubilo nila mm. na si, pinapakilala itong si Wenyi na nanay niya. No? Yun ang narinig kong information. Kaya ang aking hamon sa kanya at kay uh, Wenyi, magpa-D N A test sila ng transparent. Ha? Mm. Transparent, open, may witnesses, para para malaman natin. No? Pwede rin ako mag- nagkamali. Baka mm. nagkamali yung aking information o yung mga narinig natin. Pero pwede rin tayo na tama. No? Mm. At uh, ito rin magiging katunayan kung ano talaga yung kanyang nationality. Kasi wala nang debate yung tatay niya Chinese. Eh. Mm-hmm. So yung nawawala na lang yung nanay niya.
Ang kwento niya, kasambahay. Ang kwento ng iba, si Wenyi. So dito, dito, dito na lang naman maglalaro kung uh, ano yung talagang uh, citizenship niya, no? Or nationality in this case.
Pakiramdam ni Mayor Alice Guo na siya ay pinagkakaisahan at hinuhusgahan kahit na hindi pa man ito nangyayari sa korte. Kaya ang tanging hiling niya na sana siya ay pakinggan bago husgahan at mahalin bago biguin. Isa daw siyang Pilipino na katulad ng mga senador na hinalal ay may dangal at pagkatao. Kahit gaano pa man kamakabagbag damdamin ang nilalaman ng sulat ni Alice Guo. Pero para sa mga senador ay questionable pa rin ang pagkatao nito dahil sa napakaraming butas na nagsilabasan na ginagawa nilang basihan para kwestiyonin ang totoong nasyonalidad ni Alice Guo. Naniniwala si Senador Win Gatchalian na posibleng napeke ang birth certificate ni Alice Guo dahil sa kalakarang ito na pati mga dayuhan ay nakakakuha nito.
But at the same time, magfa-file rin kami ng uh, resolution to investigate yung fake birth certificates sa ating bansa. Dahil doon sa hearing, lumalabas na mayroon three hundred plus uh, na mga fake birth certificates, of which sixty plus ang foreign, sixty plus foreigners ang kumuha. No? So magfa-file ako ng uh, uh, resolution to investigate that.
Pati ang tatay ni Alice Guo ay gusto ring paimbestigahan ng senador patungkol sa questionableng mga impormasyon na kanyang pinaglalagay sa dokumento ng kanyang mga anak na may nasyonalidad na Pilipino.
At the same time, uh, kasama doon sa, sa resolution yung case ni Angelito Guo. Kasi kay Angelito Guo, nakaka, ano eh, masyadong uh, garapalan eh. No? Uh, hindi lang isang beses niya finake yung birth certificate, apat na beses siya nag-fake ng birth certificate. Makikita natin doon, aside from kay Alice Guo, meron yung kay Sheila Guo, kay Simen Go, kay Wesley Go, lahat fake ang uh, ibinigay na information. No? Di, doon sa pangalan ng father, sinulat niya doon, lahat Angelito Guo. Pero ang pangalan niya is Jiang Zhong Guo. Mm-hmm. Tinanong doon, nationality, sinulat niya Filipino. Pero ang kanyang nationality, Chinese. Four times niya ginawa yon. Yung, yung date of marriage, naglagay siya ng date doon na wala naman marriage certificate. At ang kasamaan pa, yung year ni Alice Guo at Sheila Guo, iba sa year ni Simen Go at ni Wesley Go. So halatang, halatang mm. nagsinungaling siya para makakuha ng fake birth certificate. No? So itong si Angelito Guo, uh, isasama ko sa resolution uh, para mapatawag rin. At um, dahil uh, binaboy niya yung late registration ng ating bansa eh.
Mhm.
No? At uh, um, dahil sa pagbababoy niya ng late registration ng ating bansa, Nagkaroon tayo ng ganitong issue, no? Meron na, meron tumatakbo bilang mayor at hindi rin natin alam kung ano pang pwedeng abutin niya dahil pwede siya rin mag-file ng congressman, governor at iba pa.
Mainit talaga sa mata ng senador ang estilo ng pamilya Guo dahil ang galawan nito ay malasindikato.
Meron akong trend, meron akong trend na nakita with them eh. Um, fake yung birth certificate. Uh, marami silang kinuhang mga, marami silang inupahan ng mga warehouses, no, katulad sa Valenzu- sa Valenzuela, uh, sa iba pa. Ginagamit nila yung mga rinentahan nilang warehouses as their residential address, no? At ginagamit nila yun sa pag-apply ng napakaraming kumpanya. Ang dami nilang kumpanya eh, no? fourteen and counting yung mm. nakita namin kumpanya. Iba pa yung mga single proprietor, ah. Nakita namin yung single proprietor, ilan ba? Um, application nila sa single proprietor, mga, mga pito, anim, pito yun eh. No? So, ang dami nilang ini-establish na kumpanya gamit iba-ibang addresses, no? Parang ayaw mo mahanap eh. Yung, yung nasisense ko, ayaw mo mahanap ka eh. Di ba? Parang, siyempre pag uh, ordinary na tao, isa lang naman yung address, yun ang bibigay mo, di ba? Parang ayaw nila mahanap eh. Yun ang nasisense ko dito sa uh, kanilang uh, uh, ano, parang kanilang modus o kanilang uh, trend, no?
Ganitong uri pa rin ba ang plier na gamit mo? Nako, lumang disenyo at mahinang klase ito. Meron ng bago kaibigan. Ito ang industrial grade na plier. Maliban sa nine inches ang haba ay multifunction pa ang gamit nito. Malupit ito sa pagputol ng kung ano-anong matitigas na bagay na kailangan mong putulin. Moderno ang disenyo, kaya napakaganda ang pakiramdam kapag ito'y hawak-hawak mo. Huwag nang palampasin ang pagkakataon na meron ka nito sa bahay mo. Orderin mo na ito kaibigan bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kung may mga naniniwalang hindi Pinoy si Alice Guo, ay meron din namang nagsasabi na dapat ay mabigyan siya ng pantay na paghusga. Pakinggan din ang kanyang mga paliwanag at baka raw siya talaga ay nagsasabi ng totoo. Labanan ng pagalingan sa abogado ang sitwasyong ito dahil sa bawat aligasyon ng mga senador ay mayroon ding kasagutan ng kampo ni Alice Guo. Totoo namang matalinhaga ang mga pahayag nito patungkol sa kanyang pagkatao, pero may husgado na dapat humusga dito. Gaano man natin kapilit na sabihing nagsisinungaling ang mayora, pero kapag siya ay manalo sa kaso ay siguradong burado na ang lahat ng mga pambibintang sa kanya.
Patungkol sa kung siya ba ay totoong Pilipino. Pero isa lamang yan sa mga sitwasyong kinakaharap ngayon ni Alice Guo dahil ang susunod na video na ating ipapakita sa inyo sa susunod na episode ay kung gaano raw ka naging sentro ng operasyon ng Pogo si Mayor Alice Guo. Kung ibabase sa mga napag-alaman ni Senador Win Gatchalian sa kanilang executive session, ay masasabi mong mas sobra pa sa espiya ang kayang gawin ni Alice Guo. Ang akala mong mahinhin at malumanay na personalidad ay pwede palang maging isang reyna ng mga ilegalista. Abangan ito sa susunod na video. Ikaw, ano ang tingin mo sa kaso ni Mayor Alice Guo?
Pero lumalabas na merong konkretong ebidensya na may link siya sa mga ah, criminal syndicates na nag-organize nitong Pogo sa Bamban.
Mhm. Mhm.
So meron siyang link dito sa mga ah, organized crime.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.